Bakit tila nagiging katatawanan ang limang senador matapos biruin ni Vice Ganda sa kanyang show? Usap-usapan ito ngayon online. Sa isang segment ng comedy act ni Vice Ganda, hindi nakaligtas ang ilan sa ating mga senador. May ilan siyang punchline na tila tumutukoy sa limang senador na agad naging viral sa social media. Ang mga netizens, hati ang reaksyon. May mga natuwa at nagsabing natural lang ito bilang komedyante si Vice Ganda. Pero marami rin ang nagsabing hindi na dapat dinadamay ang mga halal na opisyal sa mga biro, lalo na kung tila nakakaapekto sa kanilang reputasyon. Una, sinasabi ng iba na ang comedy ay dapat magpatawa at magbigay saya, pero hindi dapat lumampas sa punto na makakasira ng imahe ng iba. Pangalawa, para sa mga supporter ng mga senador, malinaw na pambabastos ito na hindi akma sa isang primetime show. Pangatlo, may mga nagtatanggol din kay Vice at sinasabing satire lamang ito at normal na bahagi ng comedy na gumamit ng political figures para sa punchline. Kaya ang tanong ng marami, freedom of expression ba ito o isang uri ng panglalait na dapat iwasan? Ikaw, anong masasabi mo sa biro ni Vice Ganda laban sa limang senador? Comedy lang ba o sobra na?